Tambay-tambay muna tayo rito. Medyo, medyo lumamig na yung panahon ngayon kasi umulan kanina eh. Ayun o. Yan ang tamang pag-atras. Nagka-hazard. Kasi yung iba kasing mag umatras, atras lang atras. Hindi nag-hazard. Ayun. Shout out sa'yo. Ayan, M U X na puti. Shout out sa'yo sa may-ari dyan. Ganyan. Ganyan ang tamang pag ano. Ah, uh, pag umatras ka, kaya nag-parking, kailangan naka-hazard. Yung iba kasi, walang pakialam eh. Eh, tsaka sana naman, yung iba namang sasakyan na parating, o gaya niya, may umatras, malabas sa garahe, dapat magbigay din. Yung iba kasi, busina pa eh. Hindi na lang pagbigyan, ilang segundo lang naman yan. Eh, pag nabangga yan, eh, malaking abala. Eh, sana naman, kasi lahat naman ng driver, lahat naman ng driver ng sasakyan, umatras eh. Kaya, dapat, pagbigyan nila. Sana dapat ganun. Para happy. Ah, sakto lang yung ulan kasi medyo malakas na rin yun. Tagal-tagal dito pag huminto, kaya ayun. Eh, huwag mo sanang araw-arawin. Tamang ulan lang, tapos minsan-minsan ulan, eh, kaya lang hindi maiwasan yung gano'n eh. Hindi natin mahulaan yung ano, kalikasan kasi yan. Hindi natin mahulaan yung kailan ulan, kailan iinit. Kaya sana lang huwag naman ulan na todo. Para hindi man bumaha. Ito nga pala, bumili akong aircon kanina dito sa kunti kong negosyo. Bumili akong aircon kasi hindi na kinaya yung init. Tama-tama, pagkakabit siguro mga isang oras, ayun, umulan. <laughs> Umulan. Eh, bagay, eh, luma na rin yung aircon ko eh. Anim na taon na yon. Kaya bumili na lang ako ng bago. <laughs> Jackpot ngayon pag ano ko eh. Jackpot yung pagka ano ng aircon. Umulan.
Ay, hindi na ilang araw na. Eh, inuupahan niya yung tatlong libo. Tapos hindi siya titigil. Pero cash na na yan.